So for today's video na, susubukan natin gumawa ng dishwashing liquid na Joy. Ayan, tingnan mo naman, minekos-mekos namin.
Wow.
And then yan, parang ibang klase na yan, ano? And then tatakalin natin. So let's go. Ito na nga, no, dumating na yung parcel namin. Napatagal namin to inantay. At sa wakas nga dumating na rin, no, bago umitim ang tagak. So yun na nga, ayan na lahat ng mga ingredients niya. Talagang isang set na yan siya. Kailangan mo na lang yan timplahin mo. So mayroon nga tayo diyang Madre de Cacao, ano? So malaking lalagyan pero konti lang laman at coloring, kulay blue, and then foam booster meron din. At syempre mayroon tayo dyan four in one, I don't know kung ano yan. At syempre mayroon tayong bubblegum flavor na pabango. Napakasarap amoy niyan and moisturizing at mawawala ba ang white cell. And also ang surfactant, ang pinaka-importanteng ingredients na kailangan natin na magpapalapot ng ating buhay. Ayan, napakal. And last but not the least, asin or salt mga koys. Ayan, no. And then ito na lahat yun ang ingredients niya. Napakasimple lang, two hundred pesos yan. So start na po natin yan, no. So kailangan natin ng sixteen liters na tubig natin hahaluin. So meron tayong absolute ngayon, no, eight liters. So dalawang ganyan para sixteen talaga. Ayos na ayos. So dahil si Koys Rico ang nakakaalam nito, siya ang magtitimpla nito dahil ako yung nagbibideo, no. So yan na, let's go. Hindi kasya yan sa balde, ililipat natin yan sa planggana. So nilipat na nga sa planggana para mas ma-mix ng mas maganda, mamekos-mekos talaga siya. And then surfactant ang pinaka first ingredients na ilalagay natin. So ayan na nga, ano, nalagay na natin, no. So kailangan natin itong tilukin or simutin, no, sa Bisaya, no, kay sayang man yun na siya ba. So yan, imekos-mekos natin yan hanggat sa maano yan siya, matunaw talaga siya. So dahil hindi ako nakatiis, kinamay ko na yan. Yan, piniga, parang ibang klase siya, no. Ayan, to sumakapit yan sa kamay mga koys, no, talagang kakaiba siya. Pero kailangan nating imekos-mekos yan. Kailangan natin gawin yan ng almost one hour. Yan, ginawa na namin, kinamay talaga namin yan, no, kasi napakahirap, no. So one hour namin yan, almost one hour namin yan, minekos-mekos para sigurado talagang matutunaw siya. Ayan, tunaw na siya ngayon. So tatanggalin ni Koys Rico ang bula, no, para makita talaga yung nilalagay naming mga ingredients mamaya. Ayan, tsinagaan niya yan tanggalin, talagang kailangan talaga. And then nilagay natin dyan ngayon yung asin, no. Asin ang pangalawang ingredients na ilalagay. So habang nilalagay ang asin, kailangan haluin mo siya ng dahan-dahan, no, para lumapot. Ganun yung technique niya, hindi siya biglaan. Pwede naman biglain pero mas maganda kung ganun. So ayan, makikita nyo malapot na malapot na. Ayan, no, parang isang planggana na siya nang basta alam nyo na yun, yung parang ganun, o isang planggana na siya. Grabe. And then ibuhos na natin yung ibang ingredients, no. Kaya any order na ito, basta maibuhos natin and then mamix natin. Ayan, no, makikita nyo isa-isa nang nilalagay yung mga ingredients natin kanina. Ayan, okay. Yung pabango na amoy na amoy bubble gum, napakasarap yan. Ang sarap maghugas ng ganyan yung amoy. Kahit araw-araw pang may handaan sa inyong bahay, walang problema sa dishwashing liquid dahil napakarami ng two hundred pesos mo, sixteen liters. Ayan, ganyan lang ang gawin mo, imekos-mekos mo lang yan lahat. And then makakapag-produce ka na ng sixteen liters na Joy na mabango at mabula at tanggal ang sibo. At ayan na nga, makikita nyo mga koys, no, talagang ang lapot niya.
Kakaiba na ang lapot niya. And then lalagyan natin ng food coloring na kulay blue para mas magmukha talaga sang joy ano. Ayan, let's go. Ihalo-halo na natin yan. Mekos-mekos na, let's go. So mga bibili nyo nga ito mga koys no, sa Shopee and Lazada. Hindi ako nag-i-endorse nito mga koys, pero ilagay ko sa comment section kung saan ko ito nabili at anong mga product nito mga koys para hindi na tayo mawala. So yun na nga no, tingnan nyo, ni mekos-mekos na. And then tapos na yan. Ayan, tatabuin na natin, ilagay na natin sa container or sa galon mga koys na three liters. Pero mga koys, pwede nyo naman ibabad muna sa planggana lang muna ng twelve hours no, or overnight bago nyo ilagay sa container para matanggal yung bula niya. Pero sa amin, nilagay namin agad para makita natin agad yung result. So ayan, tinabo-tabo ko ng ano gamit yung pitchil no, para mas mabilis talaga siyang gawin. At yun na nga, sinalinan ko na rin yung eight liters na yan mga koys no. Talagang ang laki niyan, talagang pang ilang buwan mo na yung konsumo na yan sa halagang two hundred pesos. Makakapag-produce ka ng ganyan kaysa bibili ka ng paisa-isa, talagang mamamahalan ka. Kaya gumawa ka nito, gayahin mo to, napakasimple lang nito. So at ayan na nga, sinalinan ko na rin yung tigwa one liter dahil nakapos kami sa mga galon na gagamitin namin. So ayan na po lahat ng mga nagawa namin no. sixteen liters yan mga koys, nagamit na namin yung iba no. Hindi ka na lugi, panalo ka na. So, so kung nagustuhan mo ito at nakatulong ito sa'yo, i-follow mo naman ako mga koys. Maraming salamat. So let's go!